Ang nilalaman ng ating video.
Here, here, take this.
うわ。うわ、ガチやん。
Raro. Miren, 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 miren. Miren cómo se mueve, miren, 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 miren. Miren cómo se mueve.
De fuego, ¿viste? Una fogata.
Sí, sí, sí.
¡Ah, no!
¡No te pases!
Mula sa dalawang misteryosang babaeng misyonaryo hanggang sa nakakatakot na haunted farmhouse, naririto ang walong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito ay itinuturing ngayon bilang isa sa pinaka nakakatakot na video footage sa internet na nangyari sa Japan. Sa unang bahagi ng video ay makikita ang isang grupo ng magkakaibigan na masayang nag-iinuman sa loob ng isang bar. Subalit habang masaya silang nagkwekwentuhan, ang isa nilang kasamahan na lalaki ay may napansing babae na nakaupo na nag-iisa sa hindi naman kalayuan sa kanilang table. Ang babae ay may kakaibang itsura. May mahaba itong buhok at ang kulay ng kanyang mukha ay namumutla. Habang nagkakasayahan ang kanyang kasamahan, ay nakaramdam naman siya ng kaunting pangamba, ngunit dahil na-curious ang lalaki sa misteryosang babae, ay palihim niyang kinuha na nito ng video. Matapos ang kanilang kasiyahan ay napagpasyahan na ng magkakaibigan na lumabas na ng bar. Nang sumakay na ang mga magkakaibigan na lalaki sa elevator, ay napagkwentuhan nila kung ang babae ba na nakita nila na nag-iisa sa table ay multo ba o isa lamang tao. Nang marating nila ang tren, dito ay kinalibutan na silang lahat. Nakita nila ang misteryosang babae mula sa bar na nasa kabilang side lamang ng station ng tren, kumakaway ang babae sa kanila na tila ba nagpapaalam ito sa kanila. Makalipas ang ilang sandali, ang babae ay biglang tumalon sa riles ng tren at sa kasawiang palad ay nakita nila itong nasagasaan. Ang isa nilang kasamahan ay nasuka pa sa takot, ngunit ang nakakakilabot at nakakatakot pa dito, nang kinukuhanan ng lalaki ang kanyang kaibigan na nagsusuka, dito ay may nahagip ang kanyang camera na talaga namang makapanindig balahibo. Ang mukha ng babae ay nai-record ng camera na nasa side ng riles ng tren na halos katabi lamang nila.
It is freaking creepy. eight forty-one, somebody knocks on the door.
Noong August eleven, twenty twenty-five, may nakuhanan ng isang ring camera sa bansang Amerika ng isang kakaiba at hindi maipaliwanag na hinihinalang isa itong glitch in the Matrix.
Nang mga bandang eight forty-one ng gabi, ay may nai-record na dalawang misyonaryong babae na naglalakad papunta sa porch ni Lizzie. Ang dalawa ay parehong nakasuot ng pink na damit. Subalit bago pa man sila makarating sa porch ni Lizzie, ay makikitang nakasuot sila ng ibang damit kumpara ng bago pa man sila makarating sa porch.
Watch, go fast forward.
Right as soon as they get over there out of our porch.
Right there. Yeah. What the heck is this?
Ang kanilang damit ay iba ang kulay, iba din ang pattern at maging ng style ng damit ay ibang-iba din.
Check out their outfits.
They're wearing two different dresses from what they were wearing.
Yeah. Is nothing compared to what they were wearing.
And we saw them. It had polka dots.
Yes.
It had the dresses from the...
And then how do I go back to the other one?
Nagulat at nagtataka si Lizzie, hindi niya din ito pinagbuksan ng pinto. At pinanood niya lamang ang mga ito sa kanyang ring feed habang nag-iisip kung papaano yun nangyari.
And then as soon as...
They said they were a missionary, you know.
But missionaries don't come at nine p m though. That's not...
I asked them, you know, that, you know, it's late, and they left. And they said, I said, I'm sorry, not trying to be rude.
Nang ipinost naman niya ang footage online, marami ang mga viewers ang namangha at hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Marami ang nagsasabi na isa itong matibay na ebidensya ng isang timeline slip na nakuhanan ng camera.
Check out their outfits.
They're wearing two different dresses from what they were wearing.
Yeah. Is nothing compared to what they were wearing.
And we saw them. It had polka dots.
Yes.
It had the dresses from the...
And then how do I go back to the other one?
Ang iba naman ay nagsasabing isa itong paranormal, samantalang ang iba naman ay nagsasabing isa lamang itong technical, o di kaya ay magkaibang araw itong nakuhanan at inedit na lamang. Kung anuman ang dahilan, ay itinuring ito ngayon bilang isa sa pinakamisteryoso at kakaibang pangyayari na nakuhanan ng isang ring doorbell camera ng taon.
That, you know, it's late, and they left. And they said, I said, I'm sorry, not trying to be rude.
Kahit sino ay pwedeng gumawa at maglaro ng sarili nilang Ouija board. Ang halimbawa na lamang nito ay ang magkakatrabaho na inyong mapapanood. Isang gabi, matapos ang kanilang duty, ay nagkatuwaan sila na gamitin ang box ng pizza upang gawing Ouija board. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, na ang inaakala nilang katuwaan, ay mauuwi pala sa isang malagim na bangungot. Marami ang nagsasabi na huwag gagamit o maglaro ng Ouija board lalo na sa loob ng bahay. Ayon sa mga paranormal expert, ang paggamit ng Ouija board ay nagbibigay ng pintuan o lagusan o portal upang makatawid ang mga espiritu mula sa kabilang mundo papunta sa ating daigdig. Ito ay isang laro na may kaakibat na sumpa sa sinumang maglalaro nito, lalo na kung hindi maayos o naaayon sa tamang rules ang paglalaro nito.
Okay, let's spin around in like three circles. <clears throat> Is there anybody here?
I don't know what's gonna work or not.
Ginamit nila ang baso ng alak upang makipag-ugnayan sa sinumang espiritu sa paligid. Tila ba alam naman nila ang rules ng paglalaro ng Ouija board, subalit wala silang idea kung ano ang posibleng kahihinatnan ng ginagawa nilang ito.
What is your name? S U S A Susan.
Ang Ouija board ay maayos nilang nagamit, subalit sa totoo lang hindi ito magandang idea.
Uh, are you a good spirit? Don't move it now. <clears throat> um, what do you want? D A N N Y. Danny. What does that mean? Who is Danny?
Susie wants Danny, ito ang mensahe na kanilang natanggap mula sa espiritu. Subalit nang tinanong nila kung ano ang pangalan ng espiritu, ay agad nagpaalam ang espiritu at nagsabi ng goodbye. Muli, ay ipinagpatuloy nila ang paglalaro ng Ouija board.
Is there anybody here? Don't move it. Is this... Uh, is this Susan?
Uh, are you a good spirit? What is your name?
Hindi ito si Susan at maaari din na hindi ito mabuting espiritu. Subalit nagpatuloy pa rin sila sa paglalaro.
J O H John.
Ang sitwasyon ay lalong tumitindi.
Don't just just let your hand rest on it. What do you want? Was it K? K I L Kill. I'll do this shit again.
Did you guys move it?
No.
Are you sure?
I didn't fucking move it.
It's like touching it really.
Fuck. What is that?
What was that?
Shit. Here, here, take this.
Don't! Jackson! Fuck! Jack.
Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Oh god.
You okay?
Jesus. Jesus. Oh. Oh. Oh.
Misteryosong bigla na lamang gumalaw ng kusa ang baso ng alak. Ang espiritu ay nagpakilala bilang si John na nais pumaslang. Nang magpanik si Jackson, ay agad itong pumunta at pumasok sa bathroom, subalit nagsisisigaw ito sa loob, dahilan upang mag-alala ang kanyang mga kaibigan. Natakot lang ba si Jackson dahil sa mga nangyari, o baka naman na-possess siya ng masamang espiritu na kanilang nakontak? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Sa bansang Japan naman, isang paranormal investigator ang nagpasyang magsagawa ng isang investigasyon sa isang kinatatakutang abandonadong bahay sa isang probinsya ng Japan. Ayon sa kalapit residente ng lugar, ang bahay ay may malagim na nakaraan, kaya naman hindi matahimik ang kaluluwa ng dating may-ari ng nasabing bahay. Sa pag-e-explore ng paranormal investigator sa buong kabahayan, ay idinukumento niya ang lahat sa pamamagitan ng pagre-record niya sa kanyang camera. Subalit hindi niya inaasahan na may mai-record pala ang kanyang camera ng isang hindi inaasahang pangyayari.
いや、これ赤ちゃんじゃない。何これ。人形？市松人形みたいな。すごい人形。なんで人形の写真なんか撮ってる。誰？あ、
Nang nagsasagawa siya ng investigasyon sa isang kwarto, ay nakakita siya ng isang larawan ng isang nakakatakot na doll. Subalit simula nang makita niya ang larawan, ay nagsimula na rin na makaranas siya ng nakakakilabot na kababalaghan at mga movement sa kanyang paligid, na tila ba may nagmamasid sa kanya.
え？
家族写真。家持ってんだけど。子供？こう、床腐ってるから気をつけて。
ああ。
この継ぎ目、この継ぎ目がね、よくわからんちゃけど、まあこの継ぎ目を歩けばなんとか。
うん。
あ、これだ。
うわ、こんな感じになってんだ。
そうだよ。あ、あ、あっち。なんか人が歩いた。
うわ、キッチン。
Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore, ay may nahagip ang kanyang camera ng isang shadow figure na marahang lumalakad sa may pintuan.
これあの写真に写ってた人形だもん。触っていいやつかな。もう触っちゃって。
あ、うわ。うわ、ガチや。ああ。
見てね。
しかし何の部屋だろう、ここは。やっぱり、君は良くないものなの？
Bago pa man matapos ang kanyang investigasyon sa loob ng bahay, mula sa attic ay nakakita siya ng isang doll na kung saan ay kamukha nito ang doll na nasa larawan na kanyang nakita sa kwarto nang nagsisimula pa lamang siyang nag-e-explore. Noong June twenty twenty-five, si Masho Brandon Sanchez ay nagpost ng isang video sa kanyang TikTok account tungkol sa kanyang nakakatakot na karanasan habang siya ay nasa loob ng isang funeral homes. Ayon kay Masho, habang nasa loob siya ng funeral home, ay bigla na lamang siyang nakarinig ng mga kakaibang ingay na nagmumula mismo sa loob ng punerarya bagamat tanging siya lamang ang naroroon ng mga oras na iyon. Sa katunayan, ay ini-record pa niya ito sa kanyang cellphone na nagpapakita na wala ngang tao. Subalit ng ikalabing apat na segundo ng pagre-record niya, ay may nangyaring hindi niya inaasahan.
Miren cómo eh, tenemos rato escuchando ruidos aquí en esta zona. Si vemos, pues está, está solo. Y eh, creemos que Pues hay algo aquí, porque pues se empiezan a mover así como que medio raro. Miren, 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 miren. Miren cómo se mueve, miren, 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 miren. Miren cómo se mueve. No hay nada. No hay nada, no hay nada, no hay nada. Está mi compañero, pero pues si vemos estamos solos, solos, solos.
Bigla na lamang gumagalaw ang isang kabaong. Bumubukas at sumasara ito ng kusa. Ang kabaong ay wala namang laman. Nang makita ito ni Masho, ay tumindig ang kanyang balahibo sa nerbiyos at takot. Inisip niya na maaaring isa itong espiritu na gustong kumawala mula sa kabaong. Maaari din namang dahil ito sa air pressure o di kaya ay dahil sa faulty hinges. Subalit sa pangalawang video clips na in-upload ni Masho na nakuhanan din sa mismong punerarya ding ito, ay mas marami pa siyang nakakatakot na narinig kumpara noong una. Panoorin ninyong mabuti.
Ahora sí. Cuál pinche que se ve, que nada. Estoy solo. Estoy solo, la chingada. Estoy solo. A la chingada. A la chingada. A la ve. No mames, no mames, no mames. A la chingada.
Ang mga kagamitan sa loob ng punerarya ay kusang gumagalaw at nabubuwal. Wala siyang nagawa kung hindi umatras na lamang habang patuloy na gumagalaw ang mga bagay sa loob. May nagsasabi na kagagawan nito ng mga espiritu ng mga tao na dinala sa lugar, ang iba naman ay nagsasabing maaaring isa lamang itong stage. Kayo na ang bahalang humusga. Si Tasha at ang kanyang asawa ay kakalipat pa lamang sa isang farmhouse na itinayo pa noong mga eighteen forty na matatagpuan sa isang rural area sa New York ng bansang Amerika. Sa kanilang paglipat sa bago nilang tahanan, ay agad silang nagsagawa ng renovation sa bawat parte ng bahay. Ngunit makalipas pa lamang ang ilang araw matapos ang kanilang pagkukumpuni, ay agad nang nakaranas si Tasha ng kababalaghan at mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Kadalasan ay nararanasan ito ni Tasha kapag nag-iisa lamang siya sa bahay. Kaya naman labis ang pangamba ng kanyang asawa. Isang araw ang kanilang picture frame ay bigla na lamang bumagsak nang wala namang dahilan. Agad na kinuha ni Tasha ang kanyang cellphone upang i-record ang mga kababalaghan na nangyayari upang ipakita sa kanyang asawa na may nangyayaring hindi maganda sa kanilang bagong tahanan habang wala siya sa bahay.
See, and you think I'm crazy. The first time I'm here by myself, there's a picture on the floor, and it just...
Ang pintuan ay bigla na lamang bayolenteng sumara ng kusa. Makalipas naman ang ilang araw, isang umaga, ay nadatnan niya muli na nasa flooring na ang mga cookbook. Ito ay madalas niyang makita lalo na tuwing umaga pagkagising. Dahil dito, ay nagdesisyon siyang mag-set up ng camera upang mai-record kung ano ang dahilan ng mga misteryong ito. Subalit kanyang ikinagulat ang nai-record ng kanyang camera ng gabing iyon.
Every single morning, these are on the floor. Every single morning. So I'm gonna hook up my computer and see if I catch anything tonight. Maybe it's just rodents, but we're gonna find out.
Nai-record ng kanyang camera ang kusang pagkahulog ng cookbooks mula sa flooring, tila ba may hindi nakikitang force ang naghulog nito. Subalit ang mas nakakatakot at nakakakilabot pa dito, isang misteryosong tawa ang maririnig mula sa background ng footage. Habang tumatagal, ang misteryo at kababalaghan ay mas lalo pang tumitindi. Ang kanilang alagang aso ay takot na takot na hindi pa nila nakikita itong nangyayari kailan paman sa kanilang alagang aso.
Why are you running?
Isa pang araw, ay may nai-record si Tasha tungkol sa kanyang alagang aso. Ipinost niya ito sa kanyang Snapchat. Panoorin ninyong mabuti.
Look at them, destroying the living room over one toy. Silly.
Matapos niyang i-upload ang video, isang kaibigan niya na nakapanood ang nagbabala at nagsabi na nakakita siya ng shadow figure na gumalaw papaakyat sa wall na malapit lamang sa kanyang alagang aso. Wala naman alam si Tasha kung anong klaseng nilalang ang shadow figure kaya naman muli niyang ipinost ang video sa kanyang mga social media account upang malaman sa mga viewers kung ano ang kanilang opinyon kung ano ang nai-record na ito ng kanyang camera.
Ang video ay agad umani ng milyong-milyong views na naniniwalang isa itong patunay ng isang paranormal presence. Makalipas naman ang ilang gabi pa, ay may misteryosong pumindot ng kanilang doorbell. Nang kanyang tiningnan ang footage ng doorbell camera, ay eto ang nakakakilabot niyang nakita na nagpatindig ng kanyang balahibo. Isang dark shadow ang tila ba umupo pa sa upuan. Pagkatapos ay tumayo at pumunta sa may kanang bahagi hanggang naglaho na ito na parang bula. Haunted house nga ba ang nalipatang bahay ni Tasha at ng kanyang asawa? Nabulabog nga ba nila ang nasabing nilalang nang lumipat sila at nagsagawa ng renovation? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang dalawang ghost hunter namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Terror al Extremo. Ang dalawa ay nagpunta sa isang kagubatan upang hanapin ang kinatatakutang kuweba na pinaniniwalaan na pinamamahayan ng isang nakakakilabot na demonyo. Sa kanilang pagdating sa lugar, hindi pa man sila nagtatagal, ay nakarinig na sila ng kakaibang ingay na nagmumula sa kanilang kapaligiran. Habang patuloy silang nag-e-explore sa lugar, ay bigla na lamang silang nakakita ng isang bolang apoy na lumulutang sa hangin. Makalipas naman ang ilang minuto, sa kanilang pagpapatuloy, ay makikita na nila ang sinasabi nila na kanilang hinahanap na pakay sa lugar. Panoorin ninyong mabuti.
Mira, Leo, creo que ahí hay una bola de fuego, ¿viste? O una fogata.
Sí, sí, sí.
¡Ah, no!
¡No te pases! No. No chingues. Ay, disculpen la palabra, familia. No chingues.
Habang naglalakad ang isang lalaki sa isang kalye ng South Korea, ay napansin nito ang isang misteryosang babae na nakaupo sa upuan sa may park. Nang napagtanto nito na maaaring nangangailangan ito ng tulong, ay agad niya itong nilapitan. Subalit nang malapit na siya, dito niya napagtanto na nagkamali siya ng paglapit sa babae. Nang iniangat ng babae ang mukha nito, ay biglang nagbago ang facial expression nito, tila ba isa itong nangangalit na evil. Makalipas lamang ang ilan pang sandali, ay hinabol na siya nito kaya naman tumakbo na lamang siya ng matulin. Hinihinala niya na maaaring napo-possess ito ng evil spirit o maaari din namang may psychological problem ang babae. Ang tanging naiisip niyang solusyon sa insidenteng ito ay tumakbo papalayo sa misteryosang babae. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.